Shout out mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Ayun, nandito po kami sa Greenridge mga idol. Yung binlog ko nung nakaraan mga idol na finish na dito yung baklas kabit yun. Nagpahabol yung may-ari ng capping. Gusto niya babalutan na raw ng capping. Nung nakaraan, ano yan, wall flashing. Ngayon, gusto niya na ano na, wall flashing, ano na, wall capping na, puti din. Oh, kaya, ito, kakatapos lang mga idol, mga follower. Ayan, ganda. Ang ganda ng capping. Ayan. Ayan, mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan. Ganda ng capping, oh. Ayan. Ayos na. Wala nang problema may-ari. Kasi nung nakaraan mga idol, nung binlog ko, may nakikitaan din ako na ano, na bitak na yung mga pader. Kaya may posibilidad na papasukan ng tubig kahit naka-grinder yung wall flashing. Ngayon, wala nang tulo to. Kasi mayroon ng wall capping. Yan, kulay puti nang ginamit din naman mga idol para bumagay din sa labas. Yan, kung mapapansin nyo, kulay puti rin yan. Ang ganda. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Ayos na to. Binalikan lang namin to mga idol dahil nagpahabol siya ng capping. Kailangan makabitan din ng capping. Dahil tag-ulan na rin. Baka mamaya eh, sa biak ng bato, yung dati, eh, baka mamaya eh, lumusot na nga naman ang tubig. Ngayon nagpasigurado na siya para isang gawaan na lang. Mapapansin nyo, ang ganda. May capping na to, magkabilaan. Ayan, kulay puti din to, yun yun. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan. Ayos na. Okay, thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ganda ng capping. Ayan, kakatapos lang. Ayan, mapapansin nyo, ayan, mga idol. Ayan. Ganda ng capping, oh. Ayan. Oh, wala nang katulo-tulo yan. Eh, sure ball na. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Maraming salamat mga idol, mga follower ko. Thank you. At nandiyan kayo para sa sumuporta po sa mga vlog namin at sa mga content namin. Ganda. Sigurado na wala nang tulo.
Kasi nabalutan na yung pader. Yan ang kinaganda nung pag binalutan na talaga ang pader. Yan. Okay, kahit umikot ako sa camera ko, talagang napakaganda. Yan. Malinis ang pagkagawa. Yan. Okay, thank you. Shout out sa lahat ng mga follower at mga good afternoon po sa inyo. Happy Saturday sa inyo. Thank you. God bless.